Please support to my supportive members, The AZ Garden Triangle, Bibs Time, Richie Tagalog, Bernie TV, Go Flores Mix Channel, Mommy Shine Main,
Corazon Jimeno, Tunix TV, Brainworks 148,
and MRSK 4860. And to my super chatter, Alicia Bataray. Please support. Thank you.
Ayan. Update po tayo sa mga rabbit dito sa Bohol, guys. Ayan. Puro na sila ano, puro na sila babae. Wala nang lalaki, guys. Kaya hindi na to sila dadami. Kasi wala nang lalaki. Puro na lang sila babae. Ayan, ganyan ang ginagawa nila, guys, oh. Mag-ano sila, gagawa sila ng ganyan, oh. Ha. Hello. Duol gid eh. Hello. Wala nang lalaki. Hindi na to sila dadami. Namamatay kasi mga lalaki nila, guys. Kaya sila na lang. Sila na lang. Walo na lang sila. Marami ito sila noon. Yan, grabe ng ano nila dito. Gagawa sila ng ano, anong tawag dyan eh? Mga ganito. Yan. Yan ang ginagawa nila, oh. Lakad na dito ka, oh. Rabitot. Sila na lang. Namamatay yung mga lalaki. Puro na lang babae ang nandito. Gagawa sila ng ganyan, guys, oh. Doon sila sa ilalim matutulog. Hello. Walo na lang sila. Walo na lang.
Hello! Nung pinakita ko to sila last year guys, yung inano ko sila, ang dami nila, 20 plus. 20 plus pa sila. At maraming mga babies. Ngayon wala nang baby. Wala nang baby. Kasi puro na lang sila babae, wala nang lalaki, kaya wala nang baby. Rabitot! Hmm? Nang pinakita ko to noon guys, ang daming baby. Yan. Ito pets nila dito sa ano, sa Bohol. Yung sa amin aso at pusa, dito naman ay rabbit at saka mga manok. Yan, narinig niyo yung mga ano. May mga manok din. Ah! Hello! Mga rabbit. Ay! Nagduol pang isa. Hello! Yan, gagawa sila nito, oh. Gawa sila ng ganyan, guys. Diyan sila sa ilalim. Hey, inside ka. So daw sa ilawom ka. Rabitot, so daw. <laughs> Di po dyan masod. Diyan, umalis na. Hello. Rabitot, rabitot. Hmm? Wala man ko'y food. Ayan, kumakain sila. Yan sila na lang, guys. Sila na lang.
Hey. Rabbit, rabbit. Mahilig to sila kumain ng ano, saging. Eh. Hey. <laughs> Dool gitu. Mahilig to sila kumain ng saging. Come here. May mga pangalan to sila. Iba't ibang kulay. Umaabot ito sila ng ano noon, 20 plus, 22. Ngayon wala na, 8 na lang. Hi! Jimboy, what's that, James? Rabbit? Eh, wake up na si Jimboy. Rabbit? Kaya ba siya kita na, Buds? Ano sa may reaction? Look, rabbit? Ano sa mong naong, oh. Rabbit? Look. Nagising na si James. Nagising na si James. Touch, James, touch. Jimboy. Touch, Jimboy. Touch. Hindi na sila managhan, Budoy. Oh, bangag-bangag. Duh. La. Rabbit. James, rabbit. Kabi, rabbit. Ha? Rabbit.
Sa kayahay oh.
Hindi na, busog naman na. Busog na. Touch, James. Touch ang ears, James. Touch the ears.
Dito na kaila ante din. Nya. James, touch daw James. <laughs> Touch you, James. Wow. <laughs> Hindi siya mahadlok oh. Mura raman na si Kuan James, Lala. James no? James. Mura ra nagsilala James. Mura ra nagsilala Jimboy. Jimboy. Mura ra nagsilala. Hikap-hikap Jimboy ganahan.
Kami sa magpahika.
Di na dyan sila managhan. Jimboy. Jimboy. Rabbit. Touch the ears, Jimboy. <laughs> Ganahan yun do. Wala gyud siya nihawa, Budoy. Daghang tao dito, Buds.
Sila ra ante. Wala kay para ma
Asa man si PJ?
Ha, natuog pa. Adto ang ta dito agi on. Adto lang akong teriyo. Luod na sa kuan. Balik ko.
Ito sa pabutos, PJ. Hello. Relax, relax lang to. May mga pangalan to sila, guys. Hindi ko kilala. Yung kilala ko si George, ay namatay na si George. Namatay na yung mga lalaki. Si George, namatay na din. May mga pangalan to sila. Kalimutan ko mga pangalan nito. Oh, relax, relax na siya. Busog na. Relax, relax na sila. Kaya yun, busog na. Busog na. Hello! Ito pa rin usa, oh. <laughs> Hello, rabbit. Ayan. Sayang lang sila guys, hindi na to sila dadami. Wala na kasing ano, wala na. Wala na lalaki. Relax, relax na talaga sila. Busog na. Busog na ang lahat. Kaya yun, relax, relax na oh.
<laughs> Hello. <laughs> Yan guys. Yan lang guys, ang update sa mga pets dito sa Bohol, yung mga rabbit. Ayan, thank you so much for watching mga kalotlot.